Kaya sabi ko sa inyo, small time lang yung tirahan ni Roque kumpara dito.
Six-bedroom log home, 150,000 pesos ang renta sa overnight stay.
Ah, ito.
150,000 pesos ang renta sa overnight stay.
Oh, 150,000 pesos ang renta sa overnight stay. Meron nga akong kaibigan noon. Diyan sila tumira. Pumunta sila ng Baguio. So, inimbita kami. Pumunta kami dyan. Isang beses lang ako nakapunta dyan. <coughs> Nawala-wala pa ako kasi nga walang internet eh. Eh di nung nandun kami sa taas, walang internet, hindi namin alam kung paano kami makababa kasi walang signal din doon.
Base sa website ng Alphaland, nagbukas ang exclusive vacation home sa mga sikat at mayayaman noong 2018. Ayon sa dating miyembro ng Alpha 4 Security na tumangging magpakilala.
Oh. Dito may bahay din dito si ano, si isa rin nai-issue dito. Yung si Brilliant Skin Essentials. Si Glenda.